Okay, isang palang araw mga teknik at uh, ngayon naman, itong aking kan kasi, itong aking radiator, sobrang nagbabawas ng tubig. Ayan, tingnan nyo. Actually, tubig na nga lang nilalagay ko kasi uh, sobrang nagbabawas, sayang lang yung coolant eh. Pero ito yung napansin ko mga kateknik. Ito yung napansin ko. Dito sa pinakalikod ng kanyang reserba, parang dito nagtatapon ng, ng coolant. Ayan, may green-green siya oh. Green-green siya dati. Ayan dati. Ibig sabihin, uh, coolant pa yan, uh, bakas ng coolant. Do ngayon, ngayon parang tubig na lang yung nilalagay ko. Ayan, tubig na lang yung nilalagay ko. Parang dinadagdagan ko na lang. Mga malabnaw na na coolant na. So, meron akong napanood sa YouTube. Ang isang dahilan, eh dahil daw dito sa takip. Yan, tulad kasi may singaw na tong takip na to eh. Ayan, may singaw na. Mag, uh, may, kan na, may, may biak na. So sumisingaw na. Ngayon, ayan, puno na siya. So napuno siya dahil galing dito sa reserba. Sarado na natin. Ang teknik. Ngayon, kargahan natin to ngayon hanggang sa level ng maximum. Yan, sa maximum level niya, kargahan natin. So yun mga teknik, nasa maximum level na siya. Yan. Parang sumubra na nga pa. So ngayon, anda rin natin. Sarado ko muna to. Gusto ko lang mapatunayan kung tama yung uh, napanood ko. Na dahil dito, hindi siya, nagpalit lang siya ng ganito, umokay eh. Tapos yan nga, itong nakapagdududa kasi. Yan, nagkaroon siya ng bakas ng kandyan eh, ng coolant, which is uh, hindi naman dapat. Which is siguro, iniisip ko dito na siya nagtatapon. Kasi sinilip ko na sa loob sa mga hose na to. Yan, mga hose na yan. Wala akong makitang leak. Pati dito sa ilalim, yan, may balik siya rito eh. Ito yung hose ng balik. Tapos ang kan pa niya doon, etong hose na to, eto, malambot, hindi siya tumitigas. Doon sa isang sign yon na yun ang problema na da, bakit nagtatapon. Yan, hindi tumitigas. Eh sa ngayon, hindi pa nakaandar. Ngayon, paandarin natin siya hanggang uminit. Tapos tingnan natin kung magtatapon nga dito sa sa dito banda. Ayan, nakaandar na mga teknik. Wait lang natin siyang uminit. So nangyayari pag uh, kwan eh, bago umandar yung fan, sa ngayon naka, nakabukas pa yung kanyang fan. Tapos uh, mukhang dito siya nag uh, kwan, nagtatapon. Kasi dun sa video na nakita ko, kumukulo yung laman nito, tapos nagtatapon dito. So sa ngayon yung ating fan, hindi pa naikot. Kung mapapansin.
Natin yung kanyang aircon para mas mabilis uminit. Yan. Dito maandar na yung kanyang fan. Oh, ibig sabihin, sa kanyang sign na gumagana yung kanyang thermostat. Umaandar na yung kanyang fan. Obserbahan lang natin dito. Kasi nangyayari every sa isang linggo da, dalawang beses akong magdagdag eh. Ayun mga teknik. Ewan ko kung ang sakap yata. Kasi ayan oh. Tumutulo pa rin dito. Ah, mukhang dito nga mga teknik. Natulo pa rin no. Punasan ko lang yan ha. Punasan natin. So kung nakikita nyo mga teknik, natulo pa rin siya oh. Basang-basa. Punasan lang natin. Baka mamaya, yan pa yung dati niya kanina. Ayan. Kaya mukhang wala naman na. Obserbahan natin ulit. After a few minutes kung may lalabas dyan. Ayun mga teknik, confirm oh. Ayun, confirm. Yan, thanks God. Glory to God, oh. Nagpakita yung kanyang sira. So yan, di ko napansin yan. Ah, try natin bilhan ng cap mga teknik. Ayan nga oh, kitang kita oh. Bumabalik. Punasan natin ulit. Punasan natin ulit. So dahil dito mga teknik, uh, bibilhan natin. Yan, ayan oh, tumutulo ulit. So praise God. Ah, thank you Jesus talaga na nakita natin. Kasi eto matagal ko ng problema eh. Matagal ko ng pan. At sinecheck bakit nagbabawas. Ngayon dahil uh, nakita natin, pag hindi na ito nagbabawas, ipa-flushing natin, then lalagyan na lang natin ng coolant. Kasi pag uh, puro tubig yung laman, mag yung magiging cause kasi ng corrosion, kakalawangin sa loob mga katiknik. Which is ayaw natin mangyari yon, kaya lagyan natin ng coolant. So guys, pag nagpapalit tayo ng, ng uh, radiator's cap, siguraduhin nating parehas yung specification niya. Ito kasi eighty-eight K P A or kilopascal siguro yan. Yan yung uh, maximum pressure. Tapos uh, yan, meron nga rin tayo ritong kwan, spare. Yan, nakalagay eighty-eight din kilopascal. Yan. Japan siya. Ito mismong galing sa Nissan. Ito Japan daw. Ewan kung totoo. Yan. Actually gamit na to eh. Yan, okay pa naman yung kanyang Yan, oh. Tapos may rubber pa naman. Yan. Gamit na to. I-try ko lang ilagay. Yan, medyo mainit pa mga teknik. Pag uh, nagtatanggal tayo, pag mainit pa, medyo maglagay lang tayo ng <sighs> tawag nito. Yan. Iwas lang yung pagsingaw niyan, sigurado mainit. Ayan, oh. Okay. Ah, mainit. Ayan, mga teknik. Ah, hindi na kaya ng kamera ko. Bulwak yung tubig sa sobrang init. Ayan mga teknik. Oh. Yan. Ilagay lang natin to. Yan. Yan, naka-plaster na siya. Naka-fit na siya. So, pandarin natin ulit. I-dry ko lang tong gilid niya for few minutes ulit. Andarin ko siya. Then, obserbahan natin kung tutulo. Ayan mga teknik, napalitan na natin. So, do second hand, actually, kanto, dating spare ko lang yan. Ah, nakatambay lang sa aking pan. Ngayon, obserbahan natin kung babalik pa yung tulo na yon. Ayan, oh. Uh, dry pa ngayon. Yan. Yan. At obserbahan natin after a few minutes kung may babalik. Ayan, habang hinihintay natin, ah, lumabas kung lalabas pa yung kanyang sira. Ito yung kanyang luma, oh, mga teknik. So, base sa mga sinasabi ng mga professional na technician, dapat naglalaro to, yung kanyang spring, tapos dapat yung rubber. Pero dahil siguro lumang-luma na rin mga teknik, kailangan na nating palitan. Kasi kahit sabihin natin parang goods pa yung condition niya rito, pero kung natulo naman, ay mali na yon. So hintayin natin kung pan, kung may lalabas pa dyan. Kasi kung may lalabas pa, posibleng radiator ng problema. Eh, siguro, uh, ganon. Yan, uh, nagsisingaw, mainit na yung singaw niya, oh. Yan. Sige. <clears throat> Hintayin lang natin for a few minutes. Tignan natin ulit mga tiknik. Ay, so far so good tayo. Wala pang, wala namang tulo na. Oops, parang may konti. Wala. At sa ngayon, umandar na rin yung kanyang fan dahil uh, medyo umaangat na yung kanyang temperature. Yan, kung titingnan natin yung temperature sa loob mga tiknik, umaangat na sa lampas ng kwan. Kaya siguro umandar na yung kanyang fan doon, kahit nakapatay pa yung ating aircon. Kasi usually pag umandar yung aircon, sumasabay yung ating thermostat, yung kanyang auxiliary fan. Uh, umaandar. So, yan, normal lang yan mga tiknik. Normal lang. Kasi pag umangat yung temperature na, kailangan ding mag uh, kanyang auxiliary fan. So sa ngayon, umaandar na yung auxiliary fan.
Ayun, namatay ulit. Namatay ulit yung auxiliary fan. So, so far so good tayo mga teknik. Wala nang tulo. Yan, wala nang tagas. Yan, oh. So, praise God at uh, uh, thank you Jesus talaga at na na naman. Ganito na lang, obserbahan natin for few days. Kung hindi na siya magbabawas, ipa-flushing natin, saka natin kakargahan ng panibagong, uh, kwan, panibagong coolant. So hanggang dito na lang tayo mga teknik. So thanks God talaga at uh, nakita natin yun. Hindi ko expect yun na yun ang problema. Ang in-expect kong problema dito, yung tutulo. Kasi may, may dahil nga yan, nagduda ako dun sa bakas ng pan na yan, ng coolant na yan. Though siguro hindi, hindi yun ang problema. So hanggang dito lang tayo mga teknik at uh, ito pan din siguro lagyan ko na rin ng pan. Lagyan ko na rin ng plastic muna rito pansamantala or hindi, parang isa-isa pala. Hangga, kung baga kung mag-uh, pa rin, magbabawas pa rin kahit wala nang tulo dyan, ito ang sec- second natin i-consider. Or pag ginagawi ako sa mga bilihan din, bilhan ko na lang din to ng kanyang takip. Kasi ito, kahit anong takip naman, kasi parang napaka-ordinaryo naman, wala naman siyang, parang wala naman siyang, hindi siya sealed na kwan, na takip. Maghanap lang tayo ng kasize niya, yun na lang ang ilalagay natin dito. Okay. So super so good mga teknik yan. Nag-dry na yung kanyang fan. Ayan, umandar uli yung fan mga kateknik. Ayan, umandar uli yung fan. So, okay, hanggang dito na lang tayo at itapon ko na rin itong fan na to. Tapon ko na rin yung radiator cap na to. Okay, more power and God bless.